Ayan, tapos na yung ating dryer, guys. Tutupi na tayo. Ay, laban ako. Ang dami. Diba? <laughs> Nag-dryer tayo ngayon dahil mabigat. <laughs> Mabigat, guys, eh. Nahirapan ako mag-ano, hindi pa ako nakabili ng stroller. So, dito na tayo magtutupi. Hindi na natin iuwi sa bahay. Oh, may pera pa. Kasi, hindi na naman matupi agad doon sa bahay. <laughs> So, inaantok na talaga ako. Naantok na talaga ako, guys. Ay, kunin ko yung pera. Sayang, 500 pa naman ito. Ube golden yun, guys. Ang dami. Isang bag na malaki ito. Puro pangtrabaho to, mga kapatid, oh. Ayan. Hindi pa tayo nakakabili ng washing dahil wala tayong budget, mga <laughs> kapatid. Baka naman, baka may gustong magpautang sa akin dyan. Pautang naman na. Pambili natin, guys, ng ano, washing. Sira yung ating washing eh. Magastos pag dito tayo lagi maglalaba. Baka naman, baka naman. Gusto niyo akong pautangin, guys, para makabili na ako ng washing. Hindi siguro naglinis yung may-ari ngayon dahil madami pang laman yung basura. Kasi kada ako maglalaba dito, guys, medyo maaga-aga. Mga 9 nandito na ako. Nandito na rin yung may-ari, naglilinis. Eh, ngayon medyo late tayo. Pero mukhang hindi siya nakapaglinis. Sabado. Siguro gawa ng Sabado, baka mamaya pa siya pupunta. Ayan, kaya medyo yung kanyang basura, guys, ano, Nakapaglaba na kayo dyan. Sino pa dyan guys ang hindi nakapaglaba? <laughs> Maglaba na rin kayo guys para ano, wala na kayong gagawin bukas, Sunday. Para sa Sunday, bukas, Sunday is makakagala kayo kung saan nyo gustong pumunta. Okay? <laughs> O kaya makapagpahinga kayo. Kung hindi kayo lalabas ng bahay, edi at least eh, ano, wala na kayong gagawin. Hindi magpahinga na lang, mahiga, matulog. O, diba? <laughs> Ay, ko. Ang dami. Ang dami guys, oh. Isang bag na malaki. Inaantok na ako. Bye guys. Thank you. Happy Saturday.